Hi everyone! Welcome back po sa aking YouTube channel. For today's video guys, magbibigay lang po ako ng yung mga isi-share ko lang sa inyo ngayong araw na to. Ang tanong ko, tinatamad ka bang gumawa ng content at wala ka bang maisipan na content ngayon? So may solusyon pa ako dyan kung wala talaga kayong magagawang content ngayon para meron lang kayong mai-upload. So bago po ang lahat guys, panoorin niyo muna to guys. Pag-usapan po natin yan ngayon guys, kasi ako talaga karamihan, kadalasan, <laughs> karamihan, kadalasan eh, no? Kadalasan talaga tinatamad talaga akong gumawa ng content. Minsan kasi hindi ko maintindihan kung ano, kasi di ba kailangan kasi natin sa Facebook eh, talagang updated tayo, daily uploaded tayo para talaga hindi mamumula yung mga dashboard natin. So karamihan talaga sa mga content creator ngayon, yun talaga yung pinoproblema nila, yung gumagawa ng content. So medyo mahirap maghanap ng content ngayon. Kaya ako, ang ginagawa ko minsan para updated ako palagi, ay yung pinakaduduluhan ng ano ko, ng video ko, yung sa pinakadulo na talaga guys, ay pinipin post ko po yan. Bali, ina-upload ko, kaya may panibago akong upload ngayon. Kasi yung mga ano na yan, yung mga nasa pinakadulo-dulo na talaga ng mga upload natin na yun, wala na kasi nag-engage yan. Kasi kadalasan talaga yung lumalabas sa mga content creator natin, sa mga followers natin, is yung mga bago nating upload. Kaya nga, ganun ang mangyayari. So, para may bago kang upload ngayon, kasi tinatamad ka nga, wala kang choice. Yun na lang yung gagawin mo, i-upload mo siya ulit para magkakaroon ka ng panibagong upload ngayon. Diba? So, magkakaroon na siya ngayon ng engage sa mga friends natin, or likes, or mga nakakita naman mga friends mo nun. So, para ka rin nag-a-upload. So, yun yung masasuggest ko sa inyo guys. Kasi karamihan sa atin talaga is tinatamad talaga. Ako karamihan, kadalasan ganun talaga. Minsan, tamad akong bumangon. Sabi ko, gusto ko pa matulog. Nandun sa kailangan natin gumawa ng content, kaya maaga tayo magising. Di ba ganun talaga tayo mga content creator? So, dapat talagang magsipag. So, hindi naman tayo perfectong tao. So, kailangan talaga din natin na may mga time talaga na gano'n na talagang tinatamad tayo. Pero ika nga, andito tayo sa larangan ng Facebook. So, medyo strict si Meta. So, kailangan talaga natin daily talaga uploaded. Daily magla-live. So, ako, hindi ako yan. Hindi ako masyado talagang updated sa live guys. So, nag-upload lang talaga ako. Gumagawa lang ako ng content. So, gusto ko rin naman talagang gumagawa ng ano. Ika nga, pag gusto mo talaga yung ginagawa mo, magagawa mo siya, di ba?
Kaya minsan lang, talagang may time talaga na tamad ako. Kaya ang ginagawa ko, yung mga tips na sinishare ko sa inyo, yung mga ginagawa ko talaga, yung sa pinakadulo-dulo ng mga video ko, minsan pinipinpost ko yan para meron akong panibagong upload. So, yun yung mga tips ko sa inyo, di ba? Ang galing. Kasi yung mga wala na nag-engage nun, for sure. Wala na nagla-likes, wala na nanonood nun kasi nasa pinakadulo siya. Behind na siya masyado, natatakpan na siya ng panibago mong mga upload. Ganun lang siya. Kasi yan, bagay yan sa mga taong tinatamad na dyan. Pero, hindi ko sinasabi na wag na kayong ano, habang buhay na kayo maging tamad. Diba? So, ibig kong sabihin is kung minsan lang tayo tinatamad, wag lang yung tuluyang tamad ka na kasi hindi na maganda yan. <laughs> Mga ano ko lang yung mga tips ko lang yun sa inyo. Pag minsan pag tinatamad tayo, kasi may time talaga na ganun. Ayan, mga ano ko lang yun sa inyo, mga tips lang para mangyari, kung mangyari naman sa inyo, yun na yung gagawin natin. Kasi especially kung may mga lakad tayo, may pinupuntahan tayo, tapos may mga meeting tayo, ganun, may kaharap tayo mga importanteng tao, yung mga kaibigan na may meet mo, ganun, may mga lakad kayo ng family mo. So, talagang yun ang mangyayari talaga ngayon sa'yo. So, madali ka lang makapaghanap ng way. So, hindi ka na problema ngayon na kung anong i-upload mo sa araw na to. So, yung mga tips ko sa inyo, guys. Hello sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please guys, do subscribe. Huwag niyo po kalimutan i-bell yung notification natin para every time I have a new vlog, may notify po kayo. Ayan, thank you so much for watching. Bye!